Ito, yung kape oh. Oh. Sa kulay ng ano, ilog oh, kape rin. Oh. Ayan ang kulay niya ngayon. Ayan, mababaw na. Okay na, okay na ang ilog. Hindi katulad kahapon, nagbabaha. Ayan.
Kahapon, abot si abot yung saranggola ni kahapon eh.
Mm.
Oo, tapos nakapon. Wala sinabi ko, ano yun, no? Hindi, talagang sinayang. Hmm. Pautog ko, lumabas ako rin. Nandito yung Undoy.
Delikado pala to cellphone sa may kidlat. Oh, may nakalagay oh. Oo nga. No? Delikado. Kaya kapag may kumikidlat, wag ko ilalabas to.
Oo, kasi makikita ng kidlat yung kakambal niya.
Patay tayo dyan. David, ano yan? Ah, maganda ba kausap to?
Ikaw na magkukwento, mamaya. Baka makita kasi ng kidlat yung kakambal niya, di papuntahan.
<laughs>
Wasak yan.
Ano ba yan?
Papuntahan niya sa punta.
<coughs> Aya, ano ba yan?
Ito, pare.
Ito, ayan oh. Namimingwit ako. Kulay ba tubig yan oh. Kulay brown. Nangihito ako, baka sakali may kumagat. Yan, yan yung floater ko. Yan oh. Yung floater ko. Yan. Hmm. <clears throat> Kulay brown na tubig, kulay baha. Hmm. Sana kagatan ako. Dito ako sa may mangga. Yan oh, mangga. <clears throat> Okay, salamat. Ito, may ang daming suwa rito. Ayan, oh, nakakatawa, oh. Ayan, oh. Mm. Ano, may mga bunga. Oh, suha yan. Oh. Oh. Mm.
Ay, wala yung mga dory.
Wala eh.
Andun kumukuha ng ayuda.
<laughs> Oo, ayuda. Heh. Namamain ako hito, wala eh. Kinagatan ako kanina. Hindi ko tinamaan. Okay, salamat.